Sa sa ating mga kapatid na mga Muslim, medyo relax lang kasi yung iba talaga medyo mainit na. Halos iba na pa plano. Hindi lang ho si Misuari, kundi marami na nagsasalita na kung gusto nilang gira, di bumalik tayo sa gira kung ilan dapat na mangyari na may tuwid ang batas sa Republika ng Pilipinas. Yun po talaga yung stand namin. Kanina, nagtatawag kayo mga ibang grupo natin, mga ibang kaibigan ko rin ng mga abogado, kung sino-sino mga ibang marunong na tao tumutulong. Pinaghahandaan daw nila tayo na ipakukulong yung lahat ng mga namumuno. Gawin na nila. Kaya ba nila ipasok sa kulungan? Pag lumabas tayo sa lansangan, saya nila ikaka... Alin? Kaya na nila kung sampung milyon yan, kung fifteen milyon yan, twenty milyon yan na ilagay sa kulungan, kaya nila, hindi nila makakayanan yan. Lalo kami mga kapatid ninyo Muslim, kaya nila kami ilagay. Panginoon ko, hindi ho mangyari yan. So tayo, ang pinaka-importante sa atin, yung mga nasa bahay, dasal lang po, dasal tayo ng dasal, ipanalangin po natin na maayos po ang kalusugan na ating mahal na Pangulo, si Tatay Digong, sobra po nakakaya. Yung hindi nakakakilala sa kanya personally, kasi kami kasi pamilya, kaibigan niya mga pamilya namin noon pa. Sobra, sobra kabait na tao yan. Sobra kabait na tao. Kahit sino, hindi ho talaga ma matanggap iyon nangyaring ito. Ni panaginip. Baka kaya nang ba natin iniisipin na ni panaginip, nakita niya yung ginawa sa kanila? Yung gusto pa bitbitin nito rin. Gusto niya bitbitin, nakita yung ginawa nila, hinawakan nila sa belt. Hinawakan pa nila sa likod para lang ipakita nila kanila. Ayaw ko na magmura kasi hindi na ako sa mura. Dasal natin. Eh kung gusto nga nila, sinasabi nga ng mga ibang Muslim eh. Gusto niyo, maglagay ka na ano, girahin namin kayo. Kung gusto niyo, balik natin ang gira sa Pilipinas. Kung ganito pa lang ang ginagawa niya sa batas. Masakit man sabihin man na talaga sinisira natin bansa natin. Pero hindi ho tayo ang nangunguna para sirain po ang ating republika. Para sirain po ang karangyaan tayo, binigyan natin ng kalayaan yung mga ninuno natin para po magkaroon tayo ng isang malayang bansa. Ngayon, sinira nila. Napakasakit para sa atin. So kaya po, nandito kami, kaya kami, handa kami mag-rebuild kung kailangan mag-rebuild muli kami. Yun po talaga stand namin. Lahat ng leader po sa buong Pilipinas sa mga Muslim. Hindi lang po kami, marami po yan. So tayo po, huwag po tayo hinto, tayo tuloy-tuloy po yung dasal natin. Nandito tayo. Sabi nga, sabi nga ng mga ibang abogado natin, ibang mga kapatid natin, kung ang pulis sa papasok riyan, isang libo, eh kung kalating milyon tayo kahit, kahit makipag ano, ano tawag nito, makipag wrestling na tayo sa kanila, mukhang kaya pa eh. Hindi tayo lalaban, pero ibibigay ho natin yung tama. Dahil alam po natin, hinaharas po nila ito, pamilya nito.
Sir, sa ngayon po sir, uh, tansya niyo po, gaano po karami ang mga kapatid natin Muslim na nagpupunta na po dito sa bahay ng ating dating Pangulong Duterte?
Araw-araw ho, kung bibilangin natin yung mula nung nag-start tayo, daan ho yan. May two hundred, may three hundred, papalit-palit po yan.
Napakarami po yan. At mas lalo dumadami kasi may dumarating pa, may galing Mindanao, kung saan saan, sa Zamboanga, nag-schedule sila. Sabi ko, huwag natin ganun sabay-sabay. Kasi marami rin na rin po nandito.
So maraming, maraming, maraming salamat po, sir.
Maraming salamat, maraming salamat at uh, nandiyan tayo lahat. Ha? Sobrang salamat, nandiyan tayo lahat. Mag-utay.
Message mo na lang, sir, sa mga kapatid natin Muslim.
Ha?
Message mo lang sa mga
Ayun, sa mga kapatid natin mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tayo po, una dasal. Una Ramadan po ngayon eh, binabanggit namin yung dasal namin sa gabi, sa Ramadan, dinadasal po namin yung kalusugan natin mahal na Pangulo, yung kanyang mabilis na kalayaan makabalik sa atin sa bansang Pilipinas, yung pong kalooban ng mga tao humahawak sa kanya ron sa I C C, na alam po naman niya, malinaw, na binanggit po mga ibang opisyal sa buong mundo, na sa one hundred percent, baka thirty to twenty percent lang may alam sa I C C. Dahil alam na alam na kinutsaba po nila para lang po makuha nila si Tatay Digong. Yun po ang pinakamasakit sa atin. Sa, sa ating mga kapatid na mga Muslim, medyo relax lang kasi yung iba talaga medyo mainit na. Halos iba na pa plano. Hindi lang ho si Misuari, kundi marami na nagsasalita na kung gusto nilang gira, di bumalik tayo sa gira kung ilan dapat na mangyari na may tuwid ang batas sa Republika ng Pilipinas. Yun po talaga yung stand namin. So tayo po mga kapatid na mga Muslim, relax lang po tayo. Nandiyan po na tayo, lahat tayo manindigan sa pagkakaisa po sa suporta sa pamilya, sa Duterte, kay V P Sara, sa kanilang mga kapatid. Dahil nakikita po natin kung gaano sila nagbibigay ng yung pagsiservice sa taong bayan na katotohanan. Hindi po sila yung mga plastic, hindi sila yung mga tao na naririyan sila para mangamkam. Dahil kitang-kita po, lalo na dito sa Davao inyo, na yung baga sa ano, binigay nila, pati buhay nila, para lang mapagserbisyo ng mga tao. Kaya yun po ang napakasakit. Lalo pa kay Tatay Digong sa ginawa nila. Napakasakit to sa isang matanda. Sana inisip nila, wala ba silang kamag-anak na matanda? Ganunin sila. Kaya sobra ho. So yun po ang masasabi ko po sa ating mga kapatid na mga Muslim, hindi lang ho sa atin po. Nandito po tayo. Ako po, hindi ko kami alis dito araw-araw. Tingnan niyo kung gaano kalayo yung mga ibang tao namin. Galing sa Mindanao, galing sa Maynila, galing sa Zamboanga. Yung team po na napakarami kung saan saan galing ho yan. Na kanya-kanya yan tayo. Binabanggit nga nila, no, in-interview nila ko sa, uh, doon sa Acacia Hotel. Sabi ko, wala hong nagbibigay ng pondo rito kundi sarili namin pera. Buhay nga namin, tinataya namin kaysa konting pera namin. Na ginawa naman ng ating mahal na Pangulo, tinaya niya ang buhay niya. Nakita natin kaya siya nandiyan sa I C C. Dahil tinaya niya ang buhay niya, kasama ang pamilya niya.
Alam mo natin ang sambayan ng Pilipino. Kaya tayo mga Pilipino, sabi nila bayaran, hindi ho tayo bayaran kahit sano. Kayo, bayaran ba kayo? Hindi. Wala. Oh, yun pala eh. Ibig sabihin, makikita nila yung katotohanan. Gumagastos po tayo sa sariling. Kaya natin, bulsa natin, ginagastos po natin pati buhay natin para lang po maituwid at may balik si Tatay Digong.
Miss, mensahe niyo po kay Vice President Inday Sara.
Sana po may makabalik agad. Ah, sa ating pong mahal na Vice President, maging matatag lang po kayo dahil nandito po lahat ng Pilipino. Na alam po namin mga Pilipino na ang ginawa ay malinaw na malinaw dahil po sa iyong, alam po nila political motivity dahil yung twenty twenty, ito lang naman po ang sinisira nila eh. Dahil gusto nila sa ating mahal na Vice Presidente ay hindi maging presidente. Dahil ang gusto nila ang maging presidente ay si Tambaloslos. Napakalinaw. Tingnan nga niyo ngayon ginawa nila sa Kongreso. Yung Quadcom na yan, Quadcom, kakakapal na mukha nila. Napakalit na budget. Samantala ngayon, billion, trillion na nawalang pera. Hindi.
Trillion for impeachment.
Oo. Pagkatapos eh, sa, na, sa kapipiranggot lang na pinagsiservisyo natin mahal na Vice Presidente, ginawa nila ng kalokohan. Alam niyo, kung papayag lang sila, hamunan. Binanggit nga namin, pati mga ibang kayakas. Sabi ko, kung pwede lang sila makuha sa hamunan, gusto nila hamunan namin sila eh. Yung mga congressman na mga sinungaling. Katatapang nila magsalita kasi may bodyguard sila. Lumabas sila sa lansangan kung gusto nila. Magkita-kita ba sa, sa lugar, aywan ko lang. So you know, ang mensahe natin, sana po gabaan po sila sa ginawa nila sa pamilya Duterte at kay Vice Presidente.
Sa mga mabuting ginawa po ng ating dating Pangulong Duterte sa pamilya Marcos, dapat po bang isumbat sa mga Marcos?
Tama po, Pilipino ho tayo. Kailangan po natin banggitin yung sumbat sa kanila. Kasi kailangan magising ang bawat pamilya nila. Nakita nila kung hindi naging presidente at mahal ng Tatay Digong, hanggang ngayon naka-pressure pa tatay nila. Hanggang ngayon, gumagastos nga noon ng billion para lang may libing yung tatay nila doon. Isamantala doon nakaupo si Tatay Digong. Kahit magalit na taong bayan, kinuha niya, nilibing niya ng maayos bilang pagmamahal niya sa Pilipino, bilang pagmamahal nila sa Marcos. Tapos itong ginawa nila. Kaya nga nung nakapagsalita po ang ating mahal na Vice Presidente, no, sabi niya, hukayin ko yung tatay nila, itapon niya sa dagat ay kahit sinong tao sa ginawa ho nila.
Vice President.
Kahit sinong tao. Eh ngayon, anong ginanti nila? Hindi lang ho, kung hindi talaga ito pinaka minamahal natin dati Pangulo. Ito pinaka mamahal lang sambayan ng Pilipino, kinuha nila. Ninakaw, nakaw yan, napakalinaw ho. Kidnap ang ginawa nila. So yun po yung dasal po namin mga kapatid ninyo Muslim. Na sana mabilis kasi alam ko po, palala ng palala ng palala ito, bumibigat na bumibigat. Dahil yung kahit kaninong grupo ngayon, mas lalo dumadami Nagbibigay ng idea, nagsasama-sama. Hindi lang kung alam po naman nila, mga military yan, kahit anong sektor yan, kung ano man sibilyan yan, nagsasama-sama. Na hindi naman ino-organize yan, kundi mga taong Pilipino lang, ginagawa nila yung alam ho nila na nayurakan ang ating dating Pangulo at nayurakan po ating bansa Pilipinas.